Hello mga kapurdoy! Welcome back sa aking channel. So, today mga kapurdoy is pakita ko sa inyo kapurdoy. Oh, tingnan niyo yung dating green na green yung aming paligid. Ngayon is wala na oh. Yan, nangawala na yung mga dahon niya kasi winter na at saka yung aming beans, ayan, natanggal na sa dyan. Kaya makikita mo na mula dito hanggang doon yung asawa ko naglalakad. Nandoon, oh, nandoon siya, oh, nandoon siya, oh, naglalakad-lakad. Ah! Naglakad siya doon. Kasi nagmarites siya doon sa kabila kasi nagkukumbine sa kabila. Charot. Ayan, oh, hinahakot na yung ano. O siguro nasira siguro yung ano, combine nila kaya nag-withdraw. So, sobrang lamig talaga ngayon mga kapurdoy. Kaya, ito yun, oh. Ayan, ang asawa ko naglalakad. Alam mo yung lahat ng brown na nandyan is mga dahon yan. Mga dahon na nga. Dahong laya, mga kapurdoy. Mga dahong laya. Kasi mga kapurdoy, oh, kahit ano, grabe, grabe na ang lamig mga kapurdoy. At, ayan. Ito daw mga kapurdoy, yung sa likod ko, yung kahoy na nakalaray dyan, hindi daw yan mamamatay. Tatawag yan evergreen. Ang matatanggal ng mga dahon yan lang. Ayan, oh, nag-umpisa na sila na nagiging naked. Wala talaga. Talagang kalbo-kalbo sila mga kapurdoy. Kasi ano na ngayon, -4. Kaya dami-daming mga pinaglalagay sa mga katawan namin pag ano, pag ganito na. So, this is my first time experiencing cold here in Canada. Kasi dumating ako mga kapurdoy is June 3rd, 2023. So, medyo nasa ano pa sila, summer. So, ngayon, no, nang ano ng ilong ko mga kapurdoy, oh. Namumula na sa lamig. Tapos ayan. Ang ganda talaga dati yan mga kapurdoy, green na green mga kapurdoy. Tapos ngayon, tinanong ko man yung asawa ko, ang maiwan na na green, ito lang sila. Yung nakapaligid dyan sa aming bahay yan. Paligid dyan. Tapos, ito, evergreen. Ayan. Ayan lang ang matira mga kapurdoy. Tapos, nag-umpisa na, nagdilaw na yung ano, nagdilaw na yung aming grass. Pero, ayan, tingnan mo yung mga dahon na naka, ano sa ground mga kapurdoy, di ba? Dati nung bumagsak. Nung nangahulog sila dati last 3 days ago is pula pa yan mga kapurdoy, pula. Tapos ngayon, unti-unting nag-change, nagdilaw, tapos nagiging brown, tapos bila na yan sila mawala. Tapos dahil ano na ngayon ang boses ko mga kapurdoy kasi sobrang lamig na talaga mga kapurdoy. Pero sabi ng asawa ko, ang tibay ko daw kasi -4, pero t-shirt at jacket lang ako at saka pantalon at saka nakaboots naman ako. Oh. Di ba? Kasi sabi nila, ano, So, bakit ang sobrang ano mo? Kasi, siyempre, umpisa ko pa lang dito. Ayan, may isa kaming puno, kapurdoy, una, na talagang is naked na talaga siya. Talagang spooky. Ayan, oh. Wala na talaga mga kapurdoy. Impas na talaga. Wala na ako nakikita ang mga birds. Wala na. They're gone. They're gone. Ang akong asawa. No! What's in here? So, thank you for watching mga kapurdoy. See you next time.